Tatakbo tayo mga palangga. Para hindi tayo magmukhang butod. Katulad ni Liza Tanas, ako na lang ngayon dito. Wala nang kalaban ng bayan. Viral ngayon yung butod ni Liza. Yung corduroy niyang mukha. Tapyas-tapyas. Grrrr, talagang mukhang grinder. Ay, tinapakan ng pison. Diba? Grabe, kapal ng mukha ng jutang dyan ng gobyernong to. Pati karubkob ni Liza dito yung mga gurgur niya dito. Talagang ginanon, oh. Ginanon ng editor. Oh my God. Yung mga kilikili ni Liza parang ampalaya sa bitterness. Ginanon yung mga ginurgor, ginanon. <laughs> Ginorgor lahat. Oh my God. Kaya tatakbo tayo para hindi maging butod. Okay? Had good exercise. Hindi katulad ng kidnapper. I've been running for 20, 25 minutes now. At ang ng Liza Satanas na tong kidnapper. Imagine nyo, trolls. Yung mga kulubot nyo dito. It's normal to have kulubots. Natural, tumatanda tayo. Eh, swerte lang ako dahil hindi pa ako kinukulubot, oh. <clears throat> My God. Well, siguro dahil wala akong bisyo, ganon. Hindi ako umiinom. Hindi ako nagpapakabartek. Hindi ako lumalaklak ng alak. Di ba? Hindi ako nagdodroga, nagpupulburon. Kitang-kita nyo yung mukha ni Liza Satanas. Kahit na paliguan niya ng pera ng bayan, titigil ako pag may pumasok na ibang tao, ah. Yung kanyang katawan, lumalabas pa rin yung pagiging satanas niya, pagiging kanal, pagiging imbornal, pagiging kawatan, drug lord, polvoronic, kidnapper. So, nakita ninyo ngayon, viral na yan, maraming nag-post. Andyan si political witch boy, na yung, I don't know kung anong event yun, na parang naka-duster siya, na yung mga karubkob niya, alam niyo yun, mga karubkob ng manok, nandito lahat. Tapos, tatapyasin at magmumukha siyang 16 anyos na kareregla lang na alien. Anong kadyotahan yan? Diba? Sa picture pa lang, niloloko na kayo. Actually, ang tagal ko na pinost yan. Ang dami kong pictures na pinost. Yung kulubot ni Liza Tanas. Yung pagiging demonyo niya lahat.
Alam mo yun? Pera ng bayan yun. Yung problema kasi palangga, we don't care. Kung ano man yung gusto niyang gawin. I-edit niya yung picture niya, lagay siya ng buntot, lagyan siya ng sungay, we don't care. The problem, pera niyo. Pera ng Pilipino, yung pinambabayad sa Presidential Communications, yung mga putang inang yan, yan yung salot sa bayan. Imbis na mag-exercise si Liza para yung taba niya dito, yung kanyang, what you call it, BUTOD, ay mag-flat. Ang ginagawa, gumagastos ng pera ng bayan para ipagurgur. Pakpakan ng pison, parang padaanan ng lagare. You know, kahit anong daan ng lagare, lalabas pa rin. Yung espiritu niyang itim. <laughs> Di ba? Espiritu niyang kanal. Anyway, today's Sunday. I feel so beautiful today. And healthy. And mighty. And powerful. O, di ba? Bongga. <laughs> Di ba? Ay, ay, ay. Nakakaloka yung mga bangag na to. <laughs> Hinihingal ako. Pero at least, hinihingal ako. For 23, 20, no, 23 minutes pala. Whew. My God. Hi, Maricor. So, dapat tuloy-tuloy ang takbuhan natin, mga palangga. Nakakaloka. Anyway, tomorrow, ay later, we're gonna have fun. We're gonna go Boldyak sa lahat ng mga salot sa bayan. Useless ang bangag family. Mga salot sa lipunan, sabi ni Beverly. Whew. Buti balik alindog ka na, sabi ni Irene. Oo nga palangga. Ah, kasi rarampa na naman ako sa ano, sa entablado. <laughs> Oh my God. Ito lang yung kapalit ng, siyempre mapapagod ka. Kaysa naman magpulburon ka, suminghot ka. Tulad ni Bangag, si Liza. Tamad yan mag-exercise sa mga yan. Kasi mas gusto nilang nagpupulburon. Nag-a-addict, umiinom ng alak, 50,000 and up, mag-orgy, magtsoktsakan, gumastos na pera ng bayan, magnakaw, you know what I mean? So sabi ko sa inyo, get out! Tumakbo na kayo sa kalsada. <laughs> Tumakbo kayo sa kalsada at jugjugin ang mga jutang ginina. Alright? Whew. Diana Francisco, how are you? Beverly, thank you palangga. Yeah. Oh. Okay. Kailangan ko magpakapagod. Babush.